Ito naman po yung unang sinunog, ano? Ito ay yung bunkhouse ng kumpanya. Around mga 7 yata ng hapon. Nung nasusunog na ito, saka siya lumipat doon sa pangalawa. Ito naman po yung pangalawa, yung main office ng Atok Gold. Ang pagkaalam ko, it was built in 1935. So, ngayon, 90 years. Kung tama yung sinabi nung nagbigay ng info, 90 years na po yung building na nasunog dito. At ito na yung aftermath niya. At nakikita ko pa yung isang ano doon. Hindi siya nasunog. Bolt. I think that is a bolt, no? Ito naman yung staff house na ayon sa mga nakasipot nung time na yun ay ang pangatlong sinunog. Ito na po yung ito yung staff house, ano? Nilagyan na nila ng police line. Bawal nang pumasok din dahil may nakitang sunog na katawan ng tao. So, hinihintay pa nila yung tamang agency na dapat na mag-imbestiga. So, it's either yung suspect natin, yung nagsunog, o may ibang katawan, o ibang tao.
Mabalin na i-post na mabalin na dito na po. Hindi final.
Say, yun, isudan.
PBNT ka pwede ka.